Yun! Hello there! Ako nga pala si JPEG. At nandito ako para mag-share ulit sa inyo ng...
Hoy, Peg! Ba't ka ba nagba-vlog?
Ba't daw ako nagba-vlog? O sige, hindi naman talaga yun yung topic ko, pero ayun na lang yung itatopic ko ngayon. Charot! Bakit nga ba ako nagba-vlog? Para sa ba'y pagbablog? Aso ba yan? Oo nga, di ba? <laughs> Mga ganun-ganun. At ngayon, share ko sa inyo ang kahalagahan ng pagbablog. Number 1, ideas. Kapag nanonood ka ng vlog, hindi lang sa akin, kundi sa iba pang mga tao, syempre nakakakuha ka ng mga ideas. Tulad nito. Bakit kaya ako hindi maka-score? Ay, naalala ko si JPEG. Ano nga ba yun? Naikutan mo na lahat ng kalaban mo sa LA. E di mababackstab mo na sila lahat nun. Patay na lahat yan. Ace ka na nun. Boom! Print screen! Makulit ka! Number 2. Makakakuha ka ng mga tips sa mga sitwasyon na hindi mo alam ang gagawin. Tulad na lang ng...
Ano ipapalusot mo pag nahuli ka ng nanay mong nagkakating?
Sige, bibigyan ko kayo ng isang example. Panoorin nyo to. Lag na naman oh. May nag-YouTube dyan. Ikaw na nga itong nag-YouTube eh. Sarap bigwasan. Sarap sabihin sa kanya nung sinabi ng kalbo sa vlog ni Kuya Roger. YouTube pa! Kuya! Kuya! YouTube pa! Number 3, syempre, makakakuha ka ng tips. Katulad na lang ng how to earn more pogi points. Akin yun ah. Lagi na lang akong hanggang tingin sa kanya. Paano niya kaya ako mapapansin? Pwede ka naman maging hero sa ibang paraan. Kunwari, may hindi siya maabot. Pwede mong abutin yan para sa kanya. Ay, miss, miss. Ako na.
Peace, peace! Ako na. Ano mo? At yun ang kahalagahan ng vlog at dahilan kung ba't ako gumagawa ng vlog. Hoy! Alam mo na ba kung ba't ako nagba-vlog? Oh, Peg! Ang galing-galing mo talaga! Ang pogi mo pa! Idol na talaga kita! At dahil dyan, huwag mo kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Dito lang oh. Dyan, tama dito. At huwag mo na rin kalimutang i-like at i-share. At dahil sa pagbablog, ang topic ko ngayon, lagi niyong tatandaan, support Filipino Vloggers. Matututo ka sumayaw. Oo, matututo ka sumayaw. Ayaw mo bang maniwala? Panoorin mo to.
You talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me.